Yeah, where we go? Which way? Magbo-boating kami. Ayan, kami ngayon sa... Medyo mainit, ah. Ito yung mga kasama ko. Say hello. Hello, hello. So, yeah, dito daw kami. Ito yung piece of bridge. Ayan. Dapat pala nag-live ako.
Oh, be careful with your phone, Alicia.
Yeah, I know. Pero mainit, ah. Mainit. Mm.
Baka lumipad yung mga yung phone mo.
Sombrero? Yun pala ang cable, oh. Sakay tayo.
Saan ang cable? Oh, naku, naku.
Ayun, oh.
Let's go on the cable.
We go cable.
Go bus. Let's go ride the bus.
Later, later, we will go cable.
Later, later. We go today. I
Because we will go down here later. Bababa tayo dyan. Lalakarin na lang natin papunta dun, oh.
Ah, okay.
Yeah, magki-cable kami up there.
Aba, is lemon no? Dito.
Hindi, doon lang yun, Tasha. Oh, lalakadin natin papunta doon.
It's, it's here.
Hindi, it's far. It's near, it's near. Malapit lang, oh. Lakad na diretso. Mag-cable kami mamaya. Mainit.
Anak na po kasi siya. Kasi siya ako.
Kim.
Only see? Yeah, to see, to see the view, tangi.
Yeah.
Only to see it.
No, to see the beauty, explore. <laughs> Explore. See? Yan, dyan kami galing. Yan. Yan. See? Yun yung church. Konti lang ang lalakarin natin, oh. Tapos magki-cable kami. Ayun, oh, ganda nun, oh. Yun, oh, yun, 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 Tasha, oh.
Ah.
Ay, ito simbahan, oh.
Maraming simbahan dito.
Oh, daan tayo tama pagkatapos ng cable.
Para siyang Israel.
Diba?
Oo. Saan tayo pupunta pag mag-cable tayo?
Doon.
Hindi, saan nga, saan papunta kaya cable na yan?
Tatabi dito sa kabila. Parang doon sa taas. Ayun, oh.
Hindi, doon tayo.
Doon tayo pupunta.
Kaya nga,
Papunta doon. Tapos pabalik din. Ang ganda.
may still art ko dito.
Ken. Yan ang cable, oh. Ganda.
Alay.
Ha?
Oo.
Ang boring ko na, no?
Oo, ayan, doon tayo ata. Ayun, oh, ang ganda, oh. Ayun ang, ayun, oh, diretso. Ayun, oh, at castle.
Ano pwede?
Ayun ang castle.
Hindi C I.
Ah, doon pupunta ang cable sa castle.
Oh, punta tayo doon!
Punta kami sa castle.
Kasi may mga may mga kwan dito kay King Ah, research the history of Georgia.
Yeah, ini, we go to the castle.
Yeah. It's like a castle, I think.
It's like castle, look.
It's it's
Punta kami doon mamaya. Parang simbahan din yun, no?
Ay, mainit tayo.
Bakit? Okay lang. Ganda. Promise, ganda. Ang ganda nito, oh. Ano kaya to? Restaurant?
I think so.
Parang restaurant siya, no? Ayan, oh. May baon sila, oh.
Okay.
Ang ganda. Welcome to Georgia! <laughs>
Ang driver.
Ayan.
Oh, it's a restaurant boat.
Ah, it's a restaurant boat.
And I think I'm open.
It's nice.
Hindi, mga bantay yan, mga rescuer.
Ah, ano sila?
Yeah, yeah.
Yang, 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 yang.
Hindi, hindi. Mga tourist din, nakaganyan sila.
Tourist sila, pero
Ba? Oh, naka, what sila, safety jacket.
hindi naman to, ano eh, dito maganda.
Naka safety jacket sila.
Ang ganda naman, oh. Pinahina na ni Lolo, nagpapatay oras siya.
Naka,
Yan. Four minutes pa lang tayo.
ah, twelve fifteen ako, na quarter tayo matatapos.
Yes. Tapos kakain tayo. Ito pala Mercure Hotel. Pero okay na rin yung hotel natin. Tutulugan lang naman eh.
Ah, di mas maganda itong boat kaysa sa bus, di ba?
Yes.
Yung bus mabilis eh. Di ba?
Oo, ito maganda. Ang ganda, oh. Kasi ang ganda-ganda. Nagbo, nag-boat kami. Kasi kung hindi kami magbo-boat, di namin makikita ang kagandahan ng Georgia. Mura lang naman ang bayad. Yan. Nancy, next time, ikaw naman ha. Domingo, Domingo, ikaw naman next time.
Oh, there's a pole there. Look.
Where?
There. Pole. Pole.
Falls. Ay, ni falls. Hindi kaya tayo papasok sa waterfalls?
Waterfall. Yes.
Dang, hindi yan waterfalls. Ano yan? <laughs> Ang tawag doon? Ayan, banga-banga, oh.
Ayan yata mga nakatira dyan, may mga mang.
May monk ba dyan?
Oo, mga mang nakatira dyan.
You sure?
Yes, it's like this one.
Ganda oh. Parang hindi naman yung waterfalls, parang ano naman yan.
Parang waterfalls din yan. Galing sa river yan. Waterfalls, oh. So waterfall tangi.
Thank you.
Uy, tingnan mo yung yung building na yan, para siyang para siyang matutumba yung yung ano na yun, oh, yung building.
Ang ganda ng bahay oh. Ang ganda oh. Ay oo, Dang.
Sabi ko sa'yo, I told ya.
It's waterfalls. Enjoy the view, mga kaibigan.
Ano ba view?
View, hindi yan view.
Ano view?
Silo view.
Clean water. No, hindi view, di ba siya?
Yeah. Serious na serious yung mga kasama namin, oh.
למה זה ירוק?
Oh, oh.
So why it's green? It's a natural water?
Serious sila. Yes. Say kaway-kaway to my vlog. Tigno-tigno. Alice Rada. Ah! Silo view.
Not view.
It's not a view.
Why it's continue water? It's a view. Oh, look also there, look.
Ito pa. Iikot na siya. Babalik na siya. Tulay na yun, oh. Pasana kaya yun? Ito pa, oh.
Oh, bakit pa hindi pa tapos ang tubig na yun? Oh, para, para malapitan natin yan. Oh, ayan. Wow, birds, look.
Ah.
Ah, kaya pala kwan siya, lumapit siya.
May mga ibon.
Oh. Galing naman ng driver.
Yan. Ganda naman, ah.
Oh, yeah, you see the view? The view?
May ibon.
No, it's not a view.
Yan. It's a waterfall.
Galing, galing naman.
Daming ibon.
Oh my, oh, ano yung mga black na ibon na yan?
Ewan. Uwak? Eh, hindi siya uwak.
Hindi yan uwak, no? Hindi yan uwak. Papa, papa bird.
Bye.
It's like a duck bird.
So, hindi naman pala tayo lugi dun sa binayad natin, no, Dang?
Alam mo, pag Israel ka, oh, if it is in Israel, the water is very dirty and
Na, hindi naman lahat ng tubig sa Israeli madumi.
look, there's a lot of birds.
Ang ganda, oh. Ang ganda po. Ang ganda, mga kaibigan. Ang ganda-ganda dyan.
Oh, dikit si Shaka nagkuwan dyan, nagbablog.
Yes! Explore! <laughs> Need to explore, no? Mamaya tayo kakain, no? Ano kakainin natin?
Whatever.
Whatever what we want to eat, whatever daw, whatever ang aming kakainin. May pagkain bang whatever? Ang ganda, ganda, ganda. Oh, bulubundukin din pala dito. Ayun, restaurant, no? Nasa taas.
Oh. Ayan oh.
Tomorrow we're going to Botanical, Botanical Garden.
Pasaan tayo bukas?
Botanical Garden.
Babalik na kami. Ayan, balik na kami.
Oh, mayroon tayo sa side pa.
This side naman. Tapos na tayo sa kabila. Tapos na tayo sa side na to. Dito naman tayo sa kabilang side. Hello! Hi! <laughs> Tawa siya, oh. Ang ganda, no? Pero sa Israel, hindi kami nakapagganto. Dito lang. Yun, dun malapit, dun malapit ang aming hotel sa taas na yon. Yan, dyan, malapit ang hotel namin dyan.
Sa taas ng bundok, ma'am.
Oh, taas ng bundok. Malapit, be, talaga lang, malapit kami dun. Malapit ang hotel namin dyan.
Kaya ang hirap umakyat pag uwi ka.
Kaya ang hirap-hirap umakyat pag-uwi. Sabi ng kasama ko, labit dila mo. Madali na. <laughs> Bakit sa hotel namin, madalwit dila mo? Pero pababa, ang bilis-bilis. Diyan nga talaga malapit ang hotel namin. Pero biro, mga kaibigan, mga K F B. Juby, salamat ah. Oh, tama. Ay, follow Juby Sarmiento.
Ano sabi natin, Juby? Nagko-comment?
Hindi, hindi naman ako naka-live kasi. Shinout out.
Naka-live? Dapat naka-live ka, shit.
Hindi, si... Oh.